So mao ning sitwasyon sa LCT Quebec, no. So pag pivot nila ni, no, dagko kay sila takilid, no. Ya, hampak pud ang balod diri sa may starboard, no, starboard nila. Kay naputol na nila ang kadena, no, na four shackle tungod sa wala gikaya, no, ang 20 25 or 21 to 25 knots ata ang kakakusgon sa hangin or 26 knots, no. So naa diha nagdula-dula ang kakusog sa hangin. So wala makaagwanta ang kadena, eh, nibigay, naputol, no, nabilin diri sa may anchorage area sa Pasacao, no, Camarines Sur. So kani sila na medyo naka plaster-plaster na ganina gyud na pagtuyok nila, diretso sila tuyok, no. Bili nila o gihulog nila ang port anchor nila nga sa pupa, no. So medyo nakagunit-gunit gamay, hinay sila og tuyok. Nakaron na ni underway na ni sila paingon dito sa may isla nga gamay. Dito ni sila naghikot sa may isla nga gamay, no, ang kuha nila. Ilang pisi gikot nila tong gamay na ni kahoy dito, gikot nila dito sa lipod sad sa bad weather, no, tungod lagi sa dagko kay balod nga dili kayo kayahon nila tungod kay loaded sila og container, bugat pa gid sila nya lapad. So dako ang kuan sa hangin, no. So kusog gid kayo ang tensyon, no, pressure sa ilaha every time, no, na mohampak ang kusog ang balod. Tapos kana kong container o kanang container sa pinakaibabaw ko sa container naghampak sa balod, manaka na na diha, no. So kusog kayo diri, no, tong super typhoon, epekto sa super typhoon na Carina, no, nagitumbok karon ang China o ang Taiwan, di ba? Mao ni siya, no. So napilitan gid taon sila tago. Tulo ra unta mi diri nabilin, ikaupat ang tugboat, ang Quebec, ang Dwin 6, kami ug ang tugboat Iliga. So kami na lang tulo diri nabilin kay ang uban nagsitaguan dito sa may Burias Island. So mao ning LCT Quebec.